Hello mga boss, magandang buhay mga boss. Ito, foggy na naman dito sa amin mga boss. Oh. Eh ngayon mga boss, pupunta tayo ngayon sa area to. Titingnan natin yung uh, area natin doon, yung sa mama na lupa ng mama ko. Kasi may reported dito sa akin na yung mga santol namin doon, yung mga prutas namin doon, nag-harvest sila. Kaso, nung sunod na, iba na yung nag-harvest mga boss. Then, pinuputol pa yung mga sanga. Ngayon, i-check natin ngayon mga boss kasi sayang naman din, eh, i-harvest sana namin yon, eh, pamimigay din namin dito mga boss. Ah, ngayon, pupunta kami ngayon ng papa ko doon. I-check namin mga boss. Sana may makuha kami mga boss para kahit papano may maiuwi tayo mamaya mga boss. Tingnan natin mga boss. Samahan niyo ako, pupunta kami doon sa ano sa bukid. Pakita ko din sa inyo yung papunta doon at saka kung ano nang nangyari doon sa bukid namin mga boss. Tara mga boss, samahan niyo ako. Ito mga boss oh. Pupunta kami ng papa ko. Papunta kami doon sa bukid. Yan mga boss. Ito yung
Kung
ah, boss, samahan niyo ako mga boss.
Enggak, mga ano ba mo?
Diba? Okay na pa. Yan. Maaga kami pupunta ngayon mga boss kasi medyo malayo-layo pa. Tsaka di masyadong matarik yung ah, matirik yung araw mamaya pagbalik natin. Babayan niyo ako mga boss. Yan oh, mga boss oh. May mga masalubong din tayo mga estudyante. Ah, kamag-anak din sa siguro namin to. Galing sa taas. Ayan. Yung mga aso namin oh, mga boss oh. Yan. Pag pumupunta talaga kami sa bukid, ako, ito, hindi talaga yan. Sasama talaga yan sila mga boss. Laking tulong nito mga boss. Hala. Parang mga bubukid din to sila eh.
Yun mga boss, oh. Hingal na tayo mga boss. Nandun pa si Papa sa baba. Yan. Sinama ko yan si Papa mga boss. Ah, para pawisan din siya. Alam naman natin na kung may edad na talaga mga boss eh, medyo kailangan na rin ng papawis. Hingal mga boss. Pakit kasi tayo eh. Medyo maka dito na tayo sa taas medyo mga boss. Dito na. Ayan. May ano na, magsikat ng araw mga boss. Yan. Yan mga boss. Taka dun sa kuan mga boss oh. Nagpafag pa mga boss. Tingnan nyo mga boss oh. Tara dito tayo sa taas mga boss. Tingnan natin. Tingnan nyo mga boss oh. Medyo pagi na yun doon mga boss oh. Ayan. Doon sa baba niya, yung mga sa bahay namin, yung uh, tinitira namin mga boss. Ayan, oh. Tingnan mo mga boss oh. Ayan. Ayan. Tatawid pa tayo ng bukid mga boss oh. Yan. Ito mga boss. Ayan. Ayan mga boss. Si papa ko hindi pa naka ano, na, ayun oh mga boss oh. Nandiyan na. So hinahinay na lang tayo mga boss oh. Tara boss. Akit na naman tayo ulit. Sigla-sigla ng mga hayop ko mga boss. Ito, ito yung mga alaga ko dito mga boss. Oh. Ayan. Kulit ng aso na yun mga boss oh. Ayan. Yaki! Ayan. Ayan mga boss oh, mga kamag-anak ko yung galing din sa Lambong Bukid mga boss. Ayan. Tingnan mo, pagpag pa rin mga boss. Yan mga boss oh. Gwapo! Gwapo mga boss! <laughs> Nga ito naman mo loy. Wa man kay urting trabaho loy. Arang. Ayan mga boss, mga ka kamag-anakan ko rin taas. Ayan oh, sikat na ng araw mga boss oh. Medyo tarik na. Maaga pa lang. Dito mga boss oh. Dito tayo mga boss oh. Yan. Yan. Doon tayo pupunta mga boss. Yan. Bababa tayo dyan. Nandyan yung ano area natin. Tingnan natin dito mga boss. Yan.
Sarap mga boss, pinapawisan ako. At saka, alam niyo ba mga boss? Mga boss, ito ang lugar na to. Daming nagtitrail dito. Ah, mga motocross, tatawid sila doon, oh. Doon sila mga boss. Yan. Dadaan sila dyan, akyat sila sa bukid na yan. Tatawid na naman yan doon sa kabila mga boss. Kasi marami, may ano naman yan, may barangay na naman dyan mga boss. Yan, oh. Sana nga mga boss, may maabutan talaga tayo doon ng mga kuan, mga prutas, lalo na yung santol. Uy, yung mga boss, oh, hinabol. Lumipad. Hinabol ng mga Tuy! Yaki! Yugi! Puchi! Ayan. Mga kulit din mga aso na yan mga boss. Ayan, pupunta na tayo mga boss doon. Pawis na rin ako mga boss kasi uh, medyo tarik na rin ah, ang araw. Lalaki ng mga kalabaw nito mga boss. Kaya uh, ako, eh, dito mga boss, wala masyado dito mga makakain ah. Dami na rin nag-aalaga dito sa bukid namin. Eh yung pagkain, ubusan na. Parang nagkakakumpetensya kompetensya na sila. Kaya ginagawa natin mga boss, doon sa area to natin, eh medyo malapit-lapit yun mga boss. Ah, inano natin, nilagyan natin, natin naniman natin ng uh, napier mga boss, para pag ah, tumubo na yon, ayan, magandang pagkain yan mga boss. Ito yung dinadaanan ko dati mga boss, oh, nag-aral pa ako. Ah, mula doon pa sa bundok na yan, sa likod na yan, papunta doon sa mismong barangay mga boss. Araw-araw yan mga boss, kaya ito po yung lingkod mga boss, medyo fit ng katawan dati kasi talagang pagpunta nyo pa lang doon mga boss, pawisan ka na talaga. Eh, lalo na pag maglakad ka ng mga ulan mga boss. Hirap. Yan o. Yan o mga boss. Oh. Yan. Sana may maabutan tayo mga boss. Si Papa, hindi pa pa si Papa nakara, ano? Yun o, doon. Tsaka yun, mais mga boss. Oh. Yan, nakapag-harvest na sila doon mga boss. Ito. Ayan mga boss.
Yan, pero dito tayo dadaan sa kabila kasi pag dyan tayo babadaan mga boss, bangin na yan dyan. Kailangan pa natin bumaba ng mahaba-haba dyan. Pero minsan pag nagmamadali tayo, dyan tayo dumadaan. Pero dito mga boss, ito yung dinadaanan ng trail. Yung mga nagmamotor dito, yan, dito tayo dadaan kasi medyo malaki-laki yung ano sa daanan. Tsaka tingnan natin mga boss, yung ano natin, yung uh, area na yan kasi three months ago nagpa nagpalinis tayo dyan. Tingnan natin kung kailan hanggang kailan naman ito linisan. Yan oh, mga boss, oh. May tao doon mga boss, nag-ano sila, nag-ano ng mga kalabaw mga boss. Yan, ang dami ng kalabaw. Kaya ang dami dito mga boss, mga alagang kalabaw. Kaso sa dami ng kalabaw, kaya nahihirapan din na yung mga magbubukid dito na maghanap talaga ng makakain din kasi yan oh, tingnan niyo mga boss. Yan. Wala na masyadong makain mga boss. Yan. Lawak itong lupa ito mga boss. Nakatiwangwang lang, sayang. Ano. Ano mga boss oh. Yung kabaw ng mga boss oh. Ang lalaki. Yan. Ito yung may-ari dito. Yan. Dito din kami dati. At tatawid kami dyan sa bukid na yan mga boss. Diyan kami, bahay na namin dyan sa baba. Dito din kami nag ano, nag uh, tawag nito. Dito din kami nag uh, papakain. Yan. Ngayon medyo mahirap na. Yan oh, tingnan nyo mga boss oh. Ang dami niyan. Nasa kalabaw, sa kat katawan ng kalabaw mga boss. Yan oh. Yan, kita niyo mga boss oh. Buntis din yan ang kalabaw na yan. Yan oh. Yan. Yan, kita niyo. Yan.
Anak nito ko.
Ito yung may-ari, si Randel mga boss. Yan. Lahat ah. Laki na lang dyan mga boss oh.
Kaya akong usa ka ako man to.
Swerte ng mga tao dito mga boss. Yan.
Baligya to na akong usa kay gipalit tong motor kato. Sa igbaw.
Kisa nakapala kay on, maglamig yun magtanom og napier mo to, nagtanom ko itong hapon dito ko nagtanom.
What?
Yan oh. Mga boss, inano ko sila mga boss kay tanim talaga tayo ng napier. Eh, dito para di kukulangin sa pagkain ng kalabaw mga boss oh. Ito, kamag-anak ko to mga boss. Kaway-kaway diyan, mga kamag-anak ko. Yan, kilala diyan.
What?
Ay, iniwan na tayo ni Papa mga boss oh. Yun, nauna na.
Yan. <laughs> Yan mga boss, oh. Tataba ng mga ano, kalabaw dito mga boss. Yan. Ito yung maganda dito mga boss kasi madaling araw gigising ka na. Hanap ka na ng mga mga damo. Yan mga boss. Yan, palusong na tayo dyan mga boss, oh, para sa area two natin. Yan, dyan. Doon, yan, daanan namin yan mga boss. Oh. Mamaya subukan natin umakyat dyan mga boss kung di tayo kakapusin sa oras kasi um, titingnan lang natin, i-check at saka makapag-harvest man. Kaya kukuha man lang tayo kung meron. Kung wala, ah, salamat na lang sa mga nga nagkuha mga boss. Sana mabusog sila sa mga kinukuha nila. Boss, oh, nabutan ko si Papa. Yan. Ayun si Papa mga boss. Nag-alala rin ako sa kanya mga boss kasi eh, dahil siguro sa may edad na parang lumalabo yata mga paningin ni Papa mga boss. Pero mala- malakas pa yan, medyo malakas pa yung Papa ko mga boss. Kasi dati talaga, nung hindi pa kami nag, doon pa kami sa bukid talaga mga boss. Yan, matindi yan magtrabaho si Papa. Kaliwat kanan yung trabaho niyan mga boss. Wala kaming problema sa pagkain. Mag-aabot yan mga boss, yung luma at saka bago. Kaya bilib na bilib din ako sa papa ko. Kahit sa mama ko rin mga boss. Yan, dahil sa kahirapan. Yan, ito pong iyong lingkod mga boss. Hanap din tayo ng paraan. Kahit marami tayong kinakain na mga uh, likas na yaman ng lupa, eh, sala tayo sa pera. Kaya ito yung lingkod, naghanap talaga ng paraan para makatapos mga boss. Yan ang mga boss. Ito, may tanim, may tanim din tayo yung mga ganito mga boss. Doon, pero hindi pa siya masyadong malaki. Yan o. Yan, dami na pala. Itong ano dito mga boss, kamag-anak rin namin to dito mga boss. Yung may tanim-tanim dito ng mga saging. Tsaka bibihira lang yung tao talaga dito mga boss kasi um, kukunti lang yung nakatira dito kasi medyo malayo-layo. Yun mga boss. Oh. Yan. Pa, pababa na tayo mga boss. Yan. Ito yung kay sa tito ko rin dito mga boss. Lupain. Yan to sa papa, mga boss, sundan natin. Mm. Yan. Kamag-anak din namin to mga boss. Yan. Dito. Pero wala siya, wala dito. Wala yata siya dito. Yan, may ano yan siya dyan mga boss. Dyan sa baba. Mayroon siyang uh, fish pond dyan mga boss. Kagandahan dito sa kanya, minomonitor talaga niya dito. At saka tinatauhan niya to mga boss. Ngayon, nagkuha na siguro ng supply siguro mga boss dun sa baba. Yan. Laki, daming mga kon dito mga boss. Oh. Nyug.
Mga boss, oh. Pasok na tayo mga boss. Yan, sa area natin. Medyo masukal yan mga boss, pero tingnan natin kasi medyo ka na. Tingnan natin mga boss. Oh. Mga boss, oh. Yan. Papunta doon mga boss. Yan yung puno to. Papunta na doon sa akin yan mga boss. Ito. Sus, ano na pala? Madumi, ano, masukal na naman. Yan mga boss. Oh. Yan. Sus. Ah, tanggo na. Ito yung tanim dito namin ng mga mais mga boss. Yan. Sukal na. Tanim namin ng saging yan. Sakripisyo din kami dito boss, mga boss, na magtanim-tanim. Yan. Lalaki na. Uy, yung pinya ko mga boss. Sayang yung mga boss. May mga pinya yan dyan. Wala, taas, ta taas na naman yung mga ano. Yan oh, may mga pinya yan mga boss. Kailangan ko na naman itong palinisan mga boss. Oh. Parang napabayaan ko na yata yung uh, area to natin. Uh, area one natin mga boss. Ito. Yan. Ayan mga boss. Tsaka ito mga tanim-tanim ko dito mga boss. Oh. Yan. Ito, bukado yan. Laki na. Hybrid yan mga boss. Sabi ko na nga ba mga boss. Oh. Yung isang puno na yan mga boss. Ang daming bunga niyan. Pero tingnan nyo mga boss. Oh. Anong makukuha natin dyan? Pinuputol pala. Yan. Ito yung porsyon ng ano. Pero malawak pa to mga boss. Di ko lang siguro kaya ipakita sa iyo lahat ninyo ngayon. Yan oh. Yan, may mangga mga boss. Yan. Sus, ang dami. Ano, pinuputol mga boss. Kawawa, ano? Kawawa. Yung mga boss, oh, yung mga putol, pinuputol mga boss. Oh, sayang mga boss. Ano? Yan oh. Yung puno na to, ang dami nito mga boss. Ito papa ko mga boss. Tsaka ang dami rin kami tanim dito ng mga kakao mga boss. Ito mga boss, kumuha na lang tayo ng, ng saging mga boss. Oh. I, wala eh. Yung santol na inano natin, wala na. Wala tayong makuha, hinarbis ng iba. Wawa. Marami, mayroon palang nagmamayari ng iba dito mga boss.
Yan o mga boss oh. Yan din yung kupra, ano, dryer na dito. Ito yung pinagawa ko dito mga boss. Yan o. Yan. Yan. Pinagawa ko yan dito mga boss. Tingnan natin ano nangyari na dito. Yan. Eh, papa ko mga boss ah. Tingnan mo yung wala, wala ni mama, kakao mga boss. Ayan. Dami kaming mga tinatanim dito mga boss. Kaso nga lang hindi talaga matutukan kasi medyo malayo-layo. Yan yung kakao ng mama ko mga boss oh. Yan, doon sa, hindi na tayo muna papunta doon mga boss. Yan. May ibang area, ibang portion din yan. Medyo masukal dyan banda. Bangin. Dito lang muna tayo mga boss. Pahinga tayo. Wala tayong naabutan sa langka o sa santol mga boss. Una, nakaharvest lang tayo ng isang beses kaso wala na. Ah, dito pahinga muna kami mga boss. Tingnan ko yung ano, wala talaga tayong mapapala doon, wala tayong makuha. Okay. Kawawa yung ano natin, area natin dito. Nakakalungkot mga boss. Nakakalungkot sa parte ko rin kasi hindi man lang nila tayo na respeto mga boss. Pero sige lang, hayaan lang muna natin yan boss.
Bunga bunga.
Tawarin baka nagutom lang sila. Pero ang sa akin lang mga boss, bakit kasi pinuputol na talaga nila yung ano, yung mga sanga. Paano na yun makatubo mga boss?
Bunga may bunga.
Koy! Yung mga aso ko dito mga boss. Check! Yan mga boss. May si Papa. Nagtingin-tingin si Papa doon, may bunga ng langka doon mga boss. Oh. Kaso maliit pa.
Yan. Balik na lang kami mga boss. Ah, lungkot ako mga boss, kay pinutol talaga. Yan. Mm, dala na na lang mga boss. Ito na lang oh. Yan, isang buwig ng saging. Medyo kailangan na talaga to dito boss, mga boss na ano. Tingnan niyo mga boss, oh, hinanap ni Papa yung ano, yung tanim namin dito sa may bandang boundary. Wala. Parang pinasukan na yata ito. Mayroon nang nagano dito. Yung kahoy na palatandaan namin dito, pinutol din. Mga boss, oh, ito yung natitira na lang oh. Kawawa. Ayan oh, ito yung palatandaan ko. Pinutol talaga. It buti eh, nabubuhay pa sa yung ano. Ito yung mga tanim namin dito mga boss. Mga tugas to. Ang dami doon banda mga boss, yung hindi natin madadaanan. Sa sunod na lang siguro na panahon. Yung mga boss, oh, nilagyan lang natin siya ng ano, ng palatandaan talaga. Sayang kasi. Maano na yun? Mataas na yun. Pinuto lang. Ng isang puno din mga idol, oh, mga boss. Oh. Ah, ah, wala na akong bunga. Iba na yung nag-harvest. Ito, ang daming mga hulog-hulog dito. Sayang. Pinuputol din kasi. Ano, may nakita kayo doon sa taas. Oh, pinuputol nila. Ang kumukuha. Dito, portion, ibang area dito mga boss. Portion to dito sa lupa natin. Ito mga idol. Ah, mga boss. Nakakalungkot talaga mga boss. At ako, nasasaktan ako mga boss eh. Kasi yung mga prutas natin dito, eh, kawawa nga yung papa ko. Nagdala nga siya dito ng ano, ng uh, lagyan. Para kahit papano may makuha kami, may matira pa. Pero yung apat na puno mga boss, wala talaga. Wala na kami maabot, wala na kami naabutan. Talaga ano, wala na. Kawawa yung ano natin, yung area one natin mga boss. Pinabayaan na lang. Hindi naman sa pinabayaan, kaso ang kuwan talaga, yung mga tao talaga na gusto lang ano, kumuha ng libre. Okay lang yun sana kung hindi pinuputol nila yung mga ano, yung mga sanga. Paano na yun sila tutubo mga boss? Nasakit, nasaktan kita ko, nasaktan ako sa nangyari dito sa mga tanim ko. Eh, pinaghihirapan to ng mga magulang ko dito, tapos ngayon iba na yung kumukuhan, iba na yung talagang kumukuha. Sakit. Nasasaktan ako. Papa ko.
So ngayon mga boss, uh, wala tayong makuha eh. Nakadala lang ako ng ano, ng isang uh, buwig ng saging. Yun lang yung dadalhin ko pauwi. So mga boss, uh, dito na lang tayo. Salamat sa pagsubaybay. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Nakakalungkot lang, pero sige lang, sa susunod um, siguraduhin natin na okay na yan. Wala nang kumuha, kukuha pa. Sige boss, dito na lang tayo muna mga boss. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay. Uh, magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat sa suporta ninyo, sa mga subscribers ko dyan, sa mga followers, sa mga baguhan dyan. Please sub- subscribe sa aking channel, BossTroyz Official T V. Tsaka eh ano natin mga boss na meron tayong mga bagong videos na i-upload. Maraming maraming salamat mga boss. Uh, God bless sa lahat.